Kumusta na po kayo? Alam kong uh, kayo po ay uh, perhaps uh, nalilito sa mga drama po ngayon sa atin hong kapaligiran, no? Uh, hindi natin maiwasan yan. Uh, babanggitin ko lang kasi headline naman po tungkol po sa ating politika. Pero ang sabi ko, tayong lahat ay wala naman itong magagawa dahil ito po ay external issues eh. So dapat nakafocus tayo sa ating kalusugan. So ito po si Doctor Tony Leachon, ang dati pong Pangulo ng Philippine College of Physicians, isang independent health reform advocate, at isa pong cardiologist internist sa Manila Doctors Hospital. So, ngayon po, ang inyong lingkod na si Doctor Tony Leachon ay magbibigay sa inyo ng RESETa para sa araw na ito at tungkol po ito sa pag-differentiate kung ano po ang tinatawag pong stroke at heart attack. Kasi nagkakalituhan po eh. Kaya tayo po ay maganda rin na linawin natin ito kasi itong dalawang sakit na ito, yung heart attack at saka stroke, ang one and two top killer diseases of the country. Ngayon, ang datos na yan ay ayon sa World Health Organization globally, sa Department of Health at sa Philippine Statistics Authority. So unahin natin ho yung lamang na lamang po ang agwat. Dati po ang number one ay stroke dahil sa taas ng alta presyon, dala po ng ating kinakain na maaalat na pagkain. Ngayon po, ang dami po ngayon nag-heart attack. At yan ay malalaman nyo kung bakit po. So ang heart attack ay isang sakit dulot ho ng pagkabara ng ugat sa puso. May tatlo tayo pong arteries, coronary arteries. Yan po yung tinatawag nating right coronary artery para sa kanang bahagi, left anterior descending artery para sa gitna, pababa, at sa kaliwa meron tayong tinatawag na left coronary artery.
Pag nabarahan po yan ng kolesterol, ang tawag po natin ay plaque. Pwede po siyang magbara at pumutok. Magkakaroon ho tayo ng simptomas ho dito. Ngayon, ang question ho, sino ang pwedeng magkaroon po ng heart attack at saka stroke? Actually, pareho lang po ang risk factors po. Ano po yung risk factors? Mga bagay-bagay na magpapalala ng isang kondisyon ng tao. Magkaiba lang ho yung organ or anatomic organ. Yun hong sa heart attack, eh siyempre puso. Kaya nga po siya ay heart. Yun naman pong isa ay stroke. Kaya ang tawag naman doon ay brain attack. Pero ang tawag na natin ay stroke. So pareho po sila. Now, bago tayo pumunta sa simptomas, kailangan natin malaman po, mga kaibigan, kung ano ang mga risk factors po. Alright. Uh, after World War Two, nagawa po yung Framingham Heart Study at inaral po ng mga researchers at scientists kung bakit po ang mga uh, pasyente ay namamatay po sa atake sa puso or uh, nai-stroke. At ito po ang findings. Nahati po sa risk factors po. One, yun pong tinatawag na non-modifiable, yung hindi natin nababago. Ang, ang isa dyan ay edad o yung age, pagtanda ng tao. Yung gender, mga kaibigan, gender. At ang pangatlo, yan po yung uh, family history, right? Now, dun sa modifiable risk factors, ito po yung paninigarilyo, yan, or nagbe-vape, kasi may nicotine ho yan. Uh, kumakain ho ng hindi masustansya, unhealthy, yan po. Uh, mga junk food, no? Nagsosoda, hindi nag-e-exercise, medyo mabibigat po ang mga tao, at umiinom ng alak, at laging meron hong iniisip na nagpapabagabag ho ng kanilang pag-iisip. Mental health problem. Hindi pag-inom ng gamot, At uh, hindi natutulog ng seven to eight hours at yung attitude nila towards yung kalusugan ay iba po. So, yan ho yung risk factors na tinatawag. So therefore, ang ating goal ay mapababa yung risk factors natin. At yan ay nag-uumpisa by self-recognition. So kung hindi natin mare-recognize na tayo ay prone to develop either stroke or heart attack, tayo po ay madadali niyan at maaaring ikamatay po. At ang namamatay po sa non-communicable diseases ay five hundred thousand a year, one thousand five hundred a day. So almost equivalent sa tatlong jumbo jets na nagka-crash every day na hindi natin namamalayan. Ngayon, dapat prevention ho tayo kasi mahal po ang, uh, ang atin pong uh, pagbabayad ho dito. At prevention ay lagi pong mura kasi mahal po ang magpagamot. Ngayon, na-differentiate na natin. Pag sinabi nating heart attack, ang tawag dyan ay myocardial infarction. Dito po yan. Pag sinabi natin pong stroke, sabi natin brain attack po. Magkaiba po sila. Pero pareho lang ang risk factors. At uh, sa susunod ho, sasabihin natin kung paano natin madidifferentiate ang simptomas para kayo ay makasagip ng marami pong family members nyo, mga workplace colleagues, mga tao sa komunidad, uh, para sa ganun, mabawasan ho ang gastos nila. Mahirap po ito. And uh, ako naman ho, uh, ang unang part kasi kung bakit marami nagfe-fail sa tao ay yung ignorance. So, education is key. Number one ho yan. An ounce of prevention is better than a pound of cure. At uh, sa ngayon ho, alam niyo po ba, napakamahal po ng angioplasty. Mahal din ho ang bypass. Mahal din ho ma-I C U. E yan ho kung tayo po ay dadating sa ospital na maagap, e paano po kung hindi? At uh, mamatay ang pasyente. Kaya napakahalaga na ma-differentiate natin ang uh, stroke at saka heart attack. Para sa ganon, mas marami po tayong masasagip po. So, Kailangan lang ho natin uh, madiscuss so mamaya dun ho sa susunod nating segment ang uh, atin pong topic sa araw na to tungkol po sa stroke at heart attack. At magbabalik po tayo para i-discuss po ang simptomas uh, regarding heart attack at saka stroke. Nagbabalik po uh, si Doctor Tony Leachon tungkol po sa heart attack at sa stroke. So unahin ho natin ho ang heart attack. Ang heart attack po ay madidifferentiate natin dito po sa chest pain. Ano bang klaseng chest pain? Kasi meron po mga pasyente, pag sumakit ang dibdib, kasalanan kaagad ng sakit sa puso. Ay, hindi po ganun. Binanggit ko po yung risk factors kanina. Ibig sabihin, kung kayo po ay may edad na, kung kayo po ay may family history, uh, naninigarilyo, medyo mataba po, hindi nag-e-exercise, uh, umiinom ng alak, eh kayo po ay may set up para magkaroon nito. So ang una, may pain ho kayo. Ang tawag ho sa pain dito sa dibdib ay angina pectoris. Ito po ay isang daang taon na pong definition na masakit sa dibdib precipitated by effort. Ibig sabihin, pag napapagod ka and relieved by rest or nitroglycerin. Ibig sabihin, pag ho naglalakad kayo, uh, patag or pataas, tapos po sinapo nyo ang dibdib nyo, tapos nagpahinga, or kayo po dati na may sakit at kayo meron nitroglycerin, Isordil or Isoket, at nawala ang pain, nako po, ang ibig sabihin niyan, meron po kayong heart disease or coronary artery disease. Ito po yung napatunayan ko kasi may na-admit akong pasyente, isang eighty-year-old, walang sakit. Siya po'y galing hong Amerika at bumaba ho ng Japan. Ganitong ganito ang symptoms. Eh dahil siya po ay asawa ng akin pong uh, kaklase nung med school, eh siya po ay nag-text. Sabi ko, ah, habang nandiyan ka sa Tokyo, eh wag ka muna magkikilos at magpahinga. At paglanding ng Manila, kontakin ka agad ako. Akalain yung pagbabaho ng International Airport natin dyan sa N A I A, sumakit uli ang dibdib. So, diretso sa ospital.
At nung sinabi ko nga ang symptoms, eh classical. Now, pangalawa, ang, ang discomfort niya ay kumakalat dito po sa arms. Minsan po dito sa leeg, no? Kasi may mga ugat ho kasi tayo na connected ho dito eh. At minsan ho sa elbows or sa, or sa likod, no? Ito ang mga symptoms niya. Tapos may hapo. May hapo lalo na pag napapagod. Ang tawag dyan, shortness of breath. Alright. Parang kapos ang paghinga. Tapos may feeling ka na parang lightheaded ka kasi maaring bumababa ang blood pressure or tumataas ang blood pressure. At ang isa pa, eh, nanlalamig ang pawis mo. At uh, butil-butil, no? Parang munggo na sumasakit ang iyong dibdib. At ang panghuli, para kang magko-collapse. Now, pagka meron kang kayong symptoms niyan, pupunta na kayo kaagad sa doktor at na-admit. Alam nyo, inadmit ko ho yung pasyente, positive po, inangiogram, at ang baradong ugat ay tatlo. Mabuti na lang hindi na bypass at siya po ay nalagyan ng stent. At siya po after three days, uh, nakauwi na po. Isang araw sa I C U, sa C C U, dalawang araw sa regular room, at awa ng Diyos, nakabalik na po ng Amerika. Diba? Pero ang akalain nyong masagip natin yung ganitong klaseng pasyente. Ngayon, di yun ho yung simptomas ho ng chest pain related ho sa heart attack. Ngayon naman, stroke. Ang stroke naman, dalawang klase. Isang anterior circulation, ibig sabihin yung harap ng brain, at posterior circulation. Yung anterior circulation, ito po yung meron pong code, F A S T. A. Ang una, facial asymmetry. Tabingi ang muka. Nagtatabingi ang muka. So, pagka nagtabingi ang muka, tapos may alta presyon, magduda na po kayo. Pangalawa, dun ho sa area ng tabingi ang muka, usually, sa kabila naman, yung panghihina ng arms at saka ng paa. May numbness din, may motor problem. Pag sinabi motor, yung paggalaw. Alright. Pangatlo, S. Slurring ng speech. Nauutal. Parang uh, hindi mo masabi kung ano yung dapat sabihin. Or kung magsalita, hindi klaro. Alright?
Letter T, time is the essence. Kailangan nyo madala kaagad sa ospital at wag na kayong magpatumpik-tumpik kasi pag late nyo nadating sa ospital ay maaring hindi na siya umabot or yung symptoms ay maging permanente. Ano pa yung ibang symptoms? Minsan, pag ho, sa likod ng brain, ang tawag po sa circulation, nahihilo. Nahihilo or nagbabamit or kaya eh, walang balanse. Yan. Walang balanse ang pasyente. Marami rin po yun. Or parang bulag, hindi nakakita. Or nabibingi. Depende kung aling portion ng brain ang affected. Tapos, may severe headache, lalo na kung ang pasyente ay napakataas ng blood pressure. Nako po. At pag kinunan ng blood pressure sa bahay or sa emergency room, ang blood pressure ay usually napakataas. Mga one eighty over one hundred or one hundred ten. Yan po ay may severe hypertension or hypertensive crisis. Now, kailangan ho niyan, kung dun ho sa heart attack or do sa coronary artery disease, ang kailangan natin ay angiogram, E C G, or sa dugo. Dito, ang kailangan natin po ay C T scan or M R I. Yan. So, malinaw po yun. Magkaiba po ang atin pong ire-request na diagnostic procedure. Na, so, napakahalaga na ma-determine mo kasi pwede hong mawala kagad ang buhay ninyo sa isang iglap with the blink of an eye, ika nga. Ang dali ho niyan. Kaya, ina-advocate ko ho ito kasi madali po tayo mawalan ng loved one natin, mga katrabaho, at marami tayong, ah, masasagip na mga tao. Katulad lang ng ating mga kaibigan na naikwento ko sa inyo. Um, meron ho akong tito, nung nasabi ko itong symptoms na to, eh, nadala kaagad sa ospital at nabigay yung mga dapat to. Ngayon, hanggang ngayon, siya po'y eighty-four na, na-stroke ho siya ten years ago. Dahil ho yung symptoms na yan ay tinanong ko, alam na kagad nila. Lalo na ngayon, sa panahon ngayon, bawal ho magkasakit. <laughs> Bawal ho magkasakit. Napakamahal ho. Ah, sa panahon ho ngayon, hindi ho kayo pwedeng magkasakit. So, by By actually learning and also teaching ang differentiation ng heart attack at stroke sa simptomas lang, alam na natin na makakasagip tayo ng mga pasyente. So, yan po yung differentiation po ng heart attack at stroke sa signs and symptoms. Sa susunod na yugto ay sasabihin natin kung paano natin ho magagamot ho yan. At yan ang gagawin natin mamaya po sa pagpapatuloy po ng atin pong programa, Ang Reseta Natin. Nagbabalik po si Doctor Tony Leachon at ito po ang reseta natin ngayon sa araw na ito. Ngayon po, ito yung pinakamahalagang portion kung paano natin mape-prevent ang heart attack at stroke. So, kailangan ho natin gawin yan kasi an ounce of prevention is better than a pound of cure. Ang una, prevention ho kasi mura po. Pag no na-confine kayo sa hospital, eh, ang laki po ng gastos na makikita natin. Now, ako po, ang personal opinion ko ay bawasan natin yung risk factors natin. Ang unang-una ay paninigarilyo. Sorry po ah, doon sa mga naninigarilyo kasi pinakamabigat po yan eh, na dahilan kung bakit po tayo nagkakaroon ho. Number one po yan. At ngayon, may bago pong uso na lumipat po ng iba sa vape na akala nila ay yung uh, vape products so nicotine din ay hindi kasing lubha ng paninigarilyo. Yan ang number one. Number two, alcohol. Yun hong kultura ng mga tao, lalo na sa mga Pilipino, mahilig ho tayong uminom after office hours. Or even nga walang office hours, umiinom pa rin eh. Medyo matindi po eh. Pangatlo, nung, nung araw po kasi, wala pa hong mga hamburger joints. Nauso lang yan ng nineteen eighties eh. Yung mga hamburger, mga french fries, soda, at napakamura ng mga yan. Busog ka na niya sa isang daang piso, ubos na. Samantalang ang gulay at saka prutas, yan ang healthy pero mahal po yan. Ngayon, dahil nauso na rin po ang computers, social media, Netflix, naku po, lahat nakaupo na. At napupuyat na. At habang napupuyat, kumakain din po ang mga pasyente.
Wala na rin pong tumatayo. Karamitan po ay nakaupo. Kaya sitting is a new disease. Ang tawag dyan ay sitting disease. At kapag ikaw ay panay ang upo, lalaki ang iyong tiyan. At oras na kayo po ay tumaba, tataas ang kolesterol, tataas ang blood pressure, tataas din ang inyong sugar, at yan ang pagmumulan ng heart attack at saka stroke. Kaya napakahalaga na ma-recognize natin ito. Ang problema lang, napakamahal kasi ng consultation. Kaya dapat ang education ay ipasok na dapat ho sa curriculum ng mga bata sa Department of Education, sa C H E D, tapos sa workplace din, kailangan ho tayo may mga programa para maayos ho ito. Sa mga magulang po, kailangan ho nating turuan. Ang smallest unit of society ay family. And I think responsibilidad ng mga magulang na gabayan ang mga bata. Lalo na ngayon, ang pagsasakit sa puso at saka mga na-stroke ay pabata na ng pabata. Hindi na ho siya sakit ng may edad. Hindi na rin siya sakit ng mayaman. Sakit po siya ng mahihirap, ng middle class, at saka ng mga bata. So, kailangan ho natin ma-prevent siya. Kasi ang dami po naghihirap. Yung mga inipon ninyo, mauubos ho lang yan sa pagpapagamot nyo. At akalain nyo po ba, pagka po kayo ay naggamot, eh, iigsi ang buhay ninyo. Eh, paano naman ho yung mga mahal nyo sa buhay? Eh, mabuti sana ang iba, kunyari, hindi na maghihirap, daglian lang. Eh, paano kung maparalyze ka, di aalagaan pa. Tapos, ang laki ng sisingilin sa atin ng gamot, matindi ho yan. Kaya, ako personally, we're not talking here of medical problems or health problems. Ang pinag-uusapan natin ay socio-economic reasons din, pati yung quality of life. Kaya sa ngayon, napakahirap po ma-confine. In this time and age na ang hirap ng buhay after the pandemic, ang kailangan natin ay mag-ingat. At bawal magkasakit. Bawal hong magkasakit, lalo na sa dalawang top two killer disease ng bansa. Ito po ay heart attack at saka stroke. So huwag niyong kakalimutan kung paano, uh, natin maiiwasan, at yan ay nandun sa ating checklist na binanggit na natin sa mga episodes na nakita natin. So, ito na po ang, uh, uh, atin pong explanation sa differentiation ng heart attack at stroke. Uh, ako po si Doctor Tony Leachon.
Let's reset our lifestyle, reset our mindset para we will all live a good life. At ito po, mga kaibigan, ang reseta natin sa araw na ito. Magandang araw po sa inyong lahat.